Usap-usapan ngayon ang paglaganap ng mga emojis na bagaman inosente ang dating ay nagagamit ng mga tinaguriang sexual predators sa social media. Ang karaniwang binibiktima, mga menor de edad o kabataan. Aminado ang Philippine National Police na tumaas ang bilang nito noong panahon ng pandemya, kaya't may babala sila at tips kung paano iwasan ang mga ito. Alamin sa ulat ni Benji Dorango.
Trending ang video na ito online. Featured ang iba't ibang klaseng emoji na ngayon mo lang makikita sa online messaging. Nakatutuwa sa unang tingin pero ang totoo, malayo sa kakyutan ang ibig sabihin nito. Ito ang mga emojis na may bastos na subliminal messages. Ito ang gamit ngayon ng mga sexual predators para makapambiktima ng mga bata online. Si Lola Imelda ng Nia Road, Quezon City, bantay sarado sa online activities ang anim niyang mga apo, apat dito mga babae.
Siyempre nag-aalala din ako dahil mga apo ko may mga babae, tas yung mga yung mga apo kong lalaki din.
Pero aminado siya, hindi lahat kaya niyang subaybayan lalo na't hindi na rin siya makasabay sa teknolohiya. Tiwala na lang ang kanyang pinaiiral na hindi gagawa ng ikasasama nila ang mga bata.
Yung mga cellphone niya kasi 'di ba may mga password password yan.
Nakausap ko ang dalawa sa kanyang mga babaeng apo. May papakita ko sa inyo mga images, emojis ito. At sabihin niyo sa akin kung anong ibig sabihin nun. Number one,
Masaya.
masaya. Dahil ordinaryo na, madali nilang naintindihan ang ibig sabihin nito. Pero nang ipakita ko na ito, kapag sinend, kapag pinadalan kayo ng emoji na eggplant, talong, anong ibig, anong palagay niyo ibig sabihin?
<laughs> Ang dirty ko eh. <laughs>
Sa walong emojis na ipinakita ko, dalawa ang naintindihan nila. Parehong bastos ang kahulugan. Ang eggplant emoji at ang emoji na ito. Ang mga emojis na ito na may bastos na subliminal messages na ipadadala ng mga online predator para makapambiktima. Pag pinadalan kayo ng ganitong klaseng emoji, paano nyo, paano nyo tinatanggap? I mean, nagagalit ba kayo? May inis ba kayo sa nagpadala nito? Lalo, for example, lalaki ang nagpadala.
Depende po pa kung close namin or hindi pa namin kakilala. Pag hindi siguro kakilala, ano, maging negative yung reaction namin.
Sa report na natanggap ng P N P, tumaas noong panahon ng pandemya ang kaso ng online child exploitation. Ikalawa ang Pilipinas sa may pinakamalaking bilang sa mundo kasunod ng India. Mga banyaga ang gumagawa nito sa ating mga kabataan.
Maring, uh, maring totoo uh, kung saan nila nakuha yung data nila, maring totoo ito. Kasi talaga naman, kung titingnan natin, yung sa Facebook pa lang, tayo na yata, ang Philippines na yata ang pinakamataas.
Pero sinusolusyonan na rin ito ng P N P. Nagsagawa sila ng operations para agad itong malansag sa tulong ng ibang government agencies.
We don't have yung, yung numbers na yon, yung, yung Yung sasa- nagsasabi na mataas. Pero meron kaming mga data dito na tumataas naman yung aming operation against online sexual exploitation of
Pwede naman daw magsumbong sa kanila kung naargabyado na ang mga bata, pero nasa magulang pa rin ang pangangalaga sa mga paslit para maiiwas dito. Kaya si Lola Imelda, aminadong napakahirap nilang bantayan. Malayong malayo sa panahon noon. Ngayon, hindi na niya nakikilala pa ang mga kaibigan ng kanyang mga apo.
Eh ngayon hindi mo na alam kasi minsan meron mga sikreto na nga sila sa cellphone, na may mga kaibigan na silang ganito, hindi natin alam. Meron ng mga taga-ibang bansa din na pumapasok sa cellphone nila, ng mga friends nila, na hindi nila alam na makakasama na sa kanila yun.
Benji Durango, para sa Bayan.